Okay mga boss, welcome back. At may ano kasi tayo, may topic, tama-tama na isip ko kasi may customer o viewers ata. Magpapagawa sana ng XLR tsaka microphone cable. Ang problema, hindi natuloy kasi sabi niya may bayarin daw kaya ano. So tinuloy ko na lang pagbili kasi naisip ko kasi nung nag-usap kami, nakalimutan ko pa ang shoutout sa iyo kuya. Bali naisip ko lang kasi nga sabi ko ayaw mo ng ano, ang hinahanap niya kasi Kevler ganito. Sabi ko ayaw mo ng Broadway kasi yun ang available ko. Ito ang available ko, Broadway. Sabi ko halos parehas lang naman yan, pero sabi niya mas trip daw niya yung Kevler. Alamin natin kung ano bang kaibahan. Ito meron tayong piniling Kevler. Eh, ilang piraso lang to kasi ano eh, mahal pala tong Kevler na to. Medyo may kamahalan. <laughs> Medyo may kamahalan. Kaya bumili ako ng ano lang, tatlong ano lang. So ito yung Kevler. Ito po yung Kevler yan. Ito. Yan. Ito yung Kevler na female niya na XLR. Ito naman yung Kevler na male. Ay, paano bang set up natin dito sa camera? Kasi medyo ano, ayusin nga natin. Pasensya na mga boss ha, medyo magalaw yan. Okay. So ito yung male. Ito naman yung Broadway. So kadalasan kasi puro Broadway. Ngayon mga boss, meron pang live nito. Meron pa kayo mabibili na tatak nito na live. Pero ganitong ganito din ang itsura. Hindi ko na kinuha kasi exactly parehas lang naman talaga yung laman sa Kevler. Ngayon, kuha tayo ng ayan, male and female din na ano, Broadway. So ito naman yung Broadway. So comparison natin muna sa male. Kasi sabi ko, yung design ng Kevler at saka Broadway, kasi nakita ko na tong Kevler, halos parehas lang talaga, parehas na parehas, walang pinagkaiba. Ayan. Ayan. Yung ano ba pinagkaiba dito? Unang-una yung kulay. <laughs> Di, may dilaw naman yung Broadway na ganito eh. Nataon lang na dilaw lang yung pinili ko. Ang kinaibahan lang, ang tatak niya Broadway at saka Kevler. Ayan. So buksan natin, tingnan natin yung laman. Tingnan natin yung laman. Kung anong kaibahan. Actually, pati dito sa ano nila, parehas din sa pinakalak nila. So ang mahalaga dito yung ano, pinaghihinangan. Okay. So ayan. Ito yung sa Broadway. Ito naman yung sa Kevler.
Okay, tuloy tayo mga boss. Pasensya na nag-overheat yung cellphone ko kaya nag-shutdown. Pinalamig ko muna. So ayan, ito yung sa ano, hindi mo na malaman dito ngayon kung alin yung Kevler at saka Broadway. Kasi sinasabi ko nga, si Kevler, kunyari Kevler at saka si Broadway, ayan. Parehas lang po talaga sila. Tatak lang yung nagbago. Yung kulay naman eh, may kulay pula naman ng Kevler, may kulay ano naman. Kahit ilagay mo tong ano, pagbalik-balik rin mo, kunyari ano, ilagay muna natin yung phone dito. Hanap tayo ng stand. Ayan. Kunyari yan. Kunyari ito, ilagay natin dito Kevler, di ba dilaw? So ilagay natin ito dito. Oh. Oh, naglock pa rin eh. Kasi mga boss, pangalan lang yung nagbago diyan, yung quality ng pyesa nila, sa totoo lang parehas lang. Mas mura lang ng konti si Broadway. So mamaya na yan, assemble natin. So bakit mas mataas ng konti yung presyo ng Kevler kaysa kay Broadway? Siguro sa pangalan. Sa pangalan. Pero yung ano nila, yung quality ng pyesa nila, yung gamit na materialis, parehas lang talaga. So dito naman kay ano, lipat tayo kay Bosca. Ito naman yung produkto ni Bosca. Si Bosca maraming ano yan. Marami din siyang design. Inataon lang, mayroong gangga dito si Bosca din mga boss. Hindi ko lang na ano, hindi lang ako nakabili. Yan, meron din ganyan si Bosca. Buksan natin si Bosca, no Ben? Bosca bukas, bukas Bosca. <laughs> Ayan. Okay. Ito naman yung kay Bosca. Medyo iba yung datingan kay Bosca. Yan. Oh, halos ano din ah, may iba. Tigas. So, ito naman yung kay Bosca. Yan. Yan. Wala tayong ano, teka lang. Para parehas, kuha tayo ng kay Kevler na ano. Kuha tayo ng kay Kevler na tawag dito. I-assemble ko muna to. Kuha tayo ng Kevler na ano, na female. Yan. Same lang din eh. Yan, para makumpara natin. Yan. Ito naman yung kay Kevler. Ito yung kay Bosca. Yan, kay Bosca yan. Kay Kevler.
Tapos kay Broadway. Okay. Ito yung kay Broadway. Ito yung gamit ni Busca. Ito yung gamit ni Busca, yan. Ito yung kay Broadway. Ayan o, Broadway. Yan. So kung mapapansin nyo, si Broadway at saka si Busca, malamang isa lang din yung si Broadway at saka si Kevler, malamang isa lang din ang kinukuha na nitong manufacturer. Tinatatakan na lang siguro. Ito ano lang, kumbaga tansya ko lang. Hindi ko naman sinasabi na totoo, ano, sa hula ko lang. Disclaimer, baka mamaya eh sasabihin, eh sinisiraan mo lang si Kevler at saka si ano, hindi. Sa tingin ko lang kasi ayan oh, parehos na parehos yung materyales nila, ayan oh, halos parehas talaga yan. Tatak lang yung nagkaiba. Ngayon, sa mga hindi maniniwala, bumili kayo tapos tingnan nyo para sa sarili nyo, para kayo mismo makapagsabi. Ngayon, try natin yung PL naman ni Kevler at saka ni ano. Kasi sabi ko nga doon sa bibili sana, parehas lang po yan, tatak lang yung nag-iba. Kaya lang ang sagot naman niya ay mas ano, mas trip niya lang kamo yung ano. Kumbaga mas gusto niya lang siguro talaga yung tatak na Kevler. Pero in terms of ano, tingnan niyo yung ano nila. In terms of sa quality siguro ng pyesa, parehas lang talaga sila. Lagay natin dito. Yan. Nahirapan na kasi ako magano. So, buksan natin. So, kay Kevler, kulay blue yung ilalim. Itong pinaka-importante dito mga boss, yung laman. Yan. Ito yung laman ni Kevler. Yan. So, ilagay natin dito. Buksan natin tong Broadway. Yung Broadway naman, ayan, kulay blue. Itim yung pinakaganito niya. Pero parehas lang din. Parehas lang din yan yung ano. So, ito yung pinaka XLR nila. Yan. So, so far, parehong pareho din mga boss. Parehong pareho din. Kuha tayo ng sa kay ano, Bosca. Iba yung kay Bosca, yan. So, kay Bosca iba. Yan. Medyo makapal yung ganito ni Bosca yung hinangan. Yan. Tsaka bakal yung ano. Ngayon, meron ako ditong Class A. Class A na ano to, na Neutrik, ayan. Ayan, Neutrik. Tingnan natin yung Neutrik naman kung ano yung itsura. So, kalasin natin. Ayan.
Ito naman yung PL ng Neutrik. Yan. Iba naman yung paka-belt sa kanya. Tapos yung laman. So ito yung laman ng Class A lang to mga boss. Mayroon pang Neutrik na mas mahal pa dito sa totoo lang. Class A lang to. Pero medyo mas mahal pa to kaysa tatlo. So kulay gold din yung laman niya. Yan. So magkakasing quality ata siya nito. Itong ano eh. Ito sa Bosca to. Ito yung sa Neutrik. Yan. Uy. Halos magkaparehas ah. Baka naman kinukuha na ng Neutrik at saka Bosca, ano. Parehas din. Yan oh. Parehong pareho sila eh. Ayan. Yan naman yung Neutrik. Ilagay natin dito yung Bosca, yung Neutrik doon. Nagkalas lang talaga tayo ng ano, ng mga pag-testing. Ngayon, kuha tayo ng Neutrik din na PL. So, ito naman yung PL ng Neutrik. Hindi ko nakakalasin. Yan po yung laman ng Neutrik. Yan. Yan. Neutrik yan. Ito yung Bosca. Ito yung Kevler. Ito yung Broadway. Yan. So, bahala na kayo mga boss kung ano yung mga prepare nyo. Pero pinakita ko lang. Marami pang ibang brand ng mga PL, XLR na pwede nating i-review. Kaya lang, wala akong pondo. Kumbaga, limitado yung budget ko. Halimbawa, gusto kong bumili ng Amphenol. Mahal din yung Amphenol na brand ng mga XLR, PL. So, wala tayong pambili. <laughs> Kaya, pag ano, siguro pag medyo maganda-ganda yung estado financial natin, mag-review tayo ng iba't ibang ano, kung may budget tayo, yung kumpletong set talaga para ano. Pero so far mga boss, itong mga nasa ano natin, nasa review natin ngayon ay yan yung mga pinaka tawag dito mabenta o pinaka laging ginagamit, lalo na tong Broadway Kevler at saka yung Neutrik, kasi itong Neutrik ang ginagamit natin sa pag-assemble ng mga microphone cable natin. So ayan mga boss, sana nagkaroon kayo ng ideya o nabigyan ko ng kalinawan kung balak nyong bumili ng mga PL, XLR, iba't ibang brand. So sa tingin ko yung mga ano ngayon, halos pares-parehos na yung ano niya, yung tatak na lang yung nagbago. Pero okay naman yung quality compared dun sa mga, i-compare mo dito talaga sa mga, ito yung mga pinaka ano talaga, ordinary na ano. Compare mo dito yung mga ganito, eh malayong malayo mga boss. Kasi itong mga ganitong ano, PL, ito po yung mga PL na Kadalasan makikita natin pag bumili ka ng microphone, ito yung mga sabay sa kanila. Kumbaga ito yung mga kumbaga nakalagay na. Eh kung i-compare naman natin dito sa mga kinakabit natin, eh may quality naman talaga to compare dito sa mga ganito lang. Ito ordinary lang eh. So ayan mga boss, i-assemble ko na lang to at hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.